Good morning mga kasamo. Uh, mayroon na naman tayong manok na ano, na parang nalulumpo, hindi nakatayo. Ito. Ito po. Hindi po siya makatayo, parang nalulumpo. Nahihirapan po siyang tumayo. Parang nalulumpo. Gamutin natin to. Alamin niyo kung ano ang gamot nito. Good morning mga kasamo. Uh, may problema tayo ngayon sa ating yard. Uh, may manok tayo doon na ano na samo na hindi masyadong makatayo, lalo gumagapang gumagapang na lang, parang nalulumpo siya. Uh, yun, yan ang isi-share ko ngayon sa inyo kung paano ko yun gagamutin. Bago natin yung simulan, intro muna tayo.
We've come so far to leave it all behind. I want
Ito po ang gagamitin natin para sa ating manok na nalumpo. Ito po ang gamot, Bacterid. Tuturukan natin siya ng ano, Bacterid zero point two milliliters. Ito po, zero point two milliliters. Ito po ang tinuturok natin sa kanya, zero point two. Yan na po. Yan. Balik natin. Oh. Bago nga pala tayo mag ano, magsimula o magturok, may ginawa akong paano pang stopper para hindi siya masyadong madiin yung ano, yung karayom. Lagay lang natin dito. At yan lang ang ano, may pasok din sa kanyang ano, katawan.
Ito po yung alaga natin shamo na nabigo, na lumpo. Kasi hindi siya masyadong nakatayo. Ang gagawin natin ito, tuturukan natin ng Bacterid. Bacterid. Yan. Turukan natin ito ng zero point two. zero point two milliliters. At may nilalagay ako sa kanya ng stopper sa ating karayom mo para hindi ta, hindi masyadong dumiin. Kaya start na natin ha. Ito lang yun. Ito lang gagawin natin. Pag magturok tayo, pag magturok tayo, kailangan takpan natin ang kanyang ulo para hindi masyadong malikot. Tapos, dito na, ito, zero point two milliliters. Kasi hindi pa siya umaabot ng ano ng five kilos. Ito lang muna ituturok natin, zero point two. At masimasin nyo kung saan ang kanyang parang unod, oh. O hindi yun maano, may, matamaan yung pitso niya. Dito kayo tuturok. Katapos, ganyan nyo lang. Ganyan. Okay na. Gawa na lang natin ng part two ang ating video kung ano nangyari sa manok na ininjika natin ng Bacterid. At abang-abangan nyo na lang. Kung bago ka lang napadpad sa aking channel, uh, paki-please like, subscribe, and hit the notification bell para sa susunod kong video, ma- ma-update din kayo.
Aku sayang tapi kalian tak faham.